Tumaas ang chance ng Gilas na manalo laban sa team ng Latvia at kita natin na pinataob ng Finland ang Latvia na walang Kristaps at Kristaps injured, hindi maglalaro sa O Q T. Magkakaalaman na, konting pahinga para sa Gilas, bakbakan na kaagad laban sa team ng Latvia at Georgia. Bertans ang sentro ng Latvia, active N B A player nga rin, pero nakita natin ang laro ni Nakai at Fajardo sa loob ng paint, astig na dalawang malalaki. Hirap ang kalaban na maka-score sa kanila. Yun nga lang, yung tres ng kalaban pumapasok sa kanilang last two games, lalong-lalo na sa fourth quarter. Mga kalaban hirap sa loob ng paint, alam nila na mahirap maka-score doon kapag kay Sotto at Fajardo ang nagbabantay sa loob ng paint. Pero sana naman sa laro ng Gilas kontra sa team ng Latvia at Georgia, mga tira ng kalaban magmintis nga rin sa crucial minutes ng laro, lalong-lalo na sa fourth quarter dahil nakikita na natin dikitan ang magiging laro ng Gilas dito sa O Q T. Matalino si Coach Tim Cone, hindi nagpapabaya, alam kung kailan tatawag ng timeout at kung kailan niya papalitan ang kanyang mga players, kaya nagkaroon sila ng chance na manalo laban sa team ng Turkey at Poland. Talo ang Finland sa Japan noon sa FIBA World Cup, isang Asian team ang Japan, at ngayon naman talo ang Latvia sa team ng Finland. Ibig sabihin nito, chance ng Gilas na manalo mataas kontra sa team ng Latvia. Walang seven-footer na Kristaps, Kai Sotto at Junmar, nakikita natin na magiging isa sa susi para sa Gilas team sa game nila kontra sa team ng Latvia. Sa mga guards natin, Dwight Ramos, C J Perez at Newsome, subok na ang mga yan. Asahan natin ang hustle nila sa opensa at depensa. Sa wings naman, Oftana, Tamayo at two three natin si Quiambao, pwedeng uminit ang laro, maging ang ibang players ng Gilas kapag pinasok talagang bigay todo, pinapatunayan nila na kaya nilang ibigay ang best game nila para sa Filipino basketball fans. Marami ang bumilib sa Gilas, Philippine basketball brand versus European basketball brand. Halos magkasing level na pala, eighty eighty-two ang score natin. EuroLeague champion Balcerowski, N B A player na si Jeremy Sochan naglaro at full rotation. Ang Poland, ginamit ng Poland ang kanilang mga big guns at nanalo sana ang Gilas kung pumasok ang karamihan sa kanilang mga free throw attempt. Wala ka nang hahanapin pa sa ganitong klase ng performance mula sa Philippine men's basketball team. Rank fifteen ang kalaban natin at sa friendly game na ito, ganito kadikit ang final score, eighty to eighty, two points lamang ang lamang ng Poland kontra sa team ng Gilas. May pagkakataon na nakalayo ang kalaban ng mahigit sa ten points sa score, pero Coach Tim Cone ginising ang kanyang players, pinagmumura niya ang mga ito dahil nakikita niya hindi na sinusubukan ng Gilas na manalo at parang bumitaw na nga sila sa laro. Pero pagkatapos ng timeout na yon, ito ang naging resulta, eighty eighty-two ang score. Panalo sana, halos abot kamay na ng Gilas ang tagumpay, pero ayos lang ito. At sana laban sa Georgia at Latvia kahit isa lang ang makuha nating panalo ay malaki-laki ang chance natin na pumasok sa second round. May mga tawag rin na kitang-kita na pabor sa kalaban, kagaya na lamang sa eksenang ito, bagsak si Brownlee at yung foul sa loob ng paint kina Junmar at Kai Sotto, pero ganun talaga minsan, kaya nga home court advantage ang tawag. Pwedeng tawagan ang mga maninipis na call pabor sa home team at hindi naman para sa visiting team.
Parehong naging dikit ang laro ng Gilas sa malalakas na teams. Wala na tayong hahanapin pa sa laro ng Gilas na ito at magtiwala tayo na kakayanin nila na makaisa kontra sa team ng Latvia at Georgia. Kung makadalawa ay di mas mabuti. Pero alam rin natin na hindi nga madali ang labanan na mangyayari, pero may kakayahan ng Gilas na lumaban at manalo. Yun ang pinakamahalaga sa ngayon. Marami ang nag-expect na tambak ang Gilas laban sa team ng Poland dahil na rin sa number fifteen nga sa FIBA rankings ng Poland. Idagdag pa natin na naglaro ang kanilang EuroLeague Champion two thousand twenty-four na sentro at N B A player na si Jeremy Sochan. Expected na tambakan ang mangyayari pero hindi ito nangyari. Nagkamali ang expectation ng karamihan. Free throws ang isa sa nagpapanalo sana sa Gilas dahil kung pumasok ang kahit sa tatlo nilang free throws ay panalo sana sila. Pero nagmimintis nga rin talaga sa free throw ang Gilas team. Yung shooting ulit ng Poland sa three-point area uminit na naman sa last minutes ng fourth quarter at iilan lamang ito sa dahilan kung bakit lamang ang Poland. Sa Gilas naman ipinakita nila ang never say die sa laro, mahigit sa sampo ang lamang sa fourth quarter. Pero Gilas kanila pa itong nahabol at ang resulta eighty eighty-two pa nga. Karamihan ng mga Pinoy basketball fans nagustuhan ang laro ng Gilas at malaki-laki yung chance na makaisa tayo sa O Q T o Olympic Qualifying Tournament. Lahat ng players natin magandang ipinakita, hustle sa depensa at opensa kahit sa maliliit na bagay o detalye ng laro o play, may magandang nagagawa ang Gilas players gaya na lamang ng good defense, hustle sa fifty fifty na bola, agawan para makuha ng Gilas at yung attitude na hindi sumusuko dahil noong natambakan ng mahigit sampu ang Gilas sa fourth quarter, halos trese puntos pa nga ay nagsipag ang Gilas at napababa ang lamang ng kalaban, dala na rin ng pagmumura ni Coach Tim at yung kagustuhan niyang manalo na ipasa niya sa players. Halos wala na ngang gana ang mga players pero lumaban pa rin ang mga ito. eighty eighty-two ang score na kung saan natambakan sana ang Gilas sa game na ito. Susunod na kalaban ng Gilas ay ang team ng Latvia. Walang Kristaps dito dahil injured nga siya at sumailalim sa surgery. Kaya yung chance ng Gilas na manalo ay tumaas na ang bahagya. Walang isang veterano na N B A champion ang Latvia. Isa ito sa magbibigay ng motivation sa Gilas ngayon at panalo ang hahabulin nila laban sa team ng Latvia ang kanilang first game sa Olympic Qualifying Tournament. Coach Tim Cone nga rin talagang nagagalit kung nakikita niya na humina ang laro ng kanyang mga players dahil alam niya na hindi nga ganon ang laro ng kanyang mga players noong natatambakan sila, kaya hindi maiwasan na mapamura itong si Coach Tim. Isang magandang laban, do or die ang datingan para sa Gilas team. History para sa Philippine basketball ang balak sungkitin ng Gilas sa Olympic Qualifying Tournament. Maganda ang rotation ni Coach Tim, legit na one at two ang meron siya, kaya naman maganda ang laro ng Gilas, lahat ng players may ambag, walang naiiwan sa laro. Kay Sotto nga rin maganda ang laro ng ibabaw na naman ang kanyang depensa, makailang ulit na binutata ang tira ng kalaban at kung sa laro sa loob ng paint mas malakas si Kai kumpara kay Balcerowski. Nakaangat lang si Balcerowski sa three-point shooting pero sa loob ng paint kayang-kaya ni Kai na iskuran at ma-out-rebound at madepensahan nga rin ng player na ito. Sino nga ba si Balcerowski ng Poland? Siya ang sentro ng Panathinaikos ng EuroLeague at sila ang champion ngayong two thousand twenty-four. Kaya naman malakas ang player na ito pero kay Sotto kayang-kaya ang European level center. Maging si Junmar, dalawa sila ni Kai, kayang-kaya nila ang European level Gaya na rin ng nasabi ni Coach Tim bago pa magsimula ang kanilang mga tune-up games. Napabilib nga ng Gilas ang Philippine basketball community at ipinakita nila kaya nilang manalo sa O Q T. Kilala rin natin si Coach Tim, mas lalong nagiinit dahil ang goal ay manalo sa Olympic qualifying tournament na mismo. Prediction ko, base na rin sa nakita kong laro ng Latvia at Georgia ay magiging dikitan ang laro ng Gilas kontra sa team ng Latvia at posibleng manalo ang Gilas dito kontra naman sa Georgia. Para sa akin, nakakalamang ang Gilas dito, mas malaki ang chance natin na manalo. Junmar at Kai Sotto, maging si Japeth, dapat ganun pa rin ang intensity ng laro yung ipinakita nila sa Poland. Kayang makapuntos sa loob ng paint laban sa seven-footer na kalaban.